Eto na nga mga kapatid, good morning! At ini-enjoy ko nga ang pampalamig ngayong summertime. Sobrang init na nga, di ba? Alam nyo, kahapon nga eh, sa GenSan, umabot hanggang 36.2 degrees Celsius. At sa Manila naman dito, sa Manila, 34 ang init, 34 degrees Celsius, grabe. Kaya naghanap ako ng masarap at preskong-presko pampalamig. Tama-tama to para sa mga scholars na nina Martin at ni Erwin. Pwede ninyo dalhin dito sa Sorvici Ice Cream Cafe sa may Bulacan. Unlimited ang ice cream nila dito. Dito pa lang sa ref nila, mga kapatid, 15 ang flavors nila dito. Pero hindi lang 15 ang pwede nyo ma-experience, kundi unlimited for 199 pesos lamang, ha? 199 pesos. 2 hours ang ibibigay sa inyo para balik-balikan ang kanilang flavors at mga special concoctions dito sa Sorvici. At nag-open po sila noong 2015, noong November 2015. So ilang buwan pa lang ang Sorvici na ito. Pero nako, ang dami-dami na nila mga pwedeng i-offer sa inyo. At isa-sample para sa atin ngayong umaga ni Miss Dalan Howe. Good morning po, ma'am, ang may-ari ng Sorvici.
Good morning po.
Ma'am, kwentuhan niyo naman kami sa isa-sample niyo sa amin ngayong umaga.
Yung isasample po namin sa inyo is one of our best sellers po, yung aming Carnival Express. You'll get to taste po your favorite fruits, tapos yung ice cream po namin na sugar-free.
Wow. Okay, ma'am. Ito pong mga fruits na pinili niyo, eh, talagang pinag-aralan niyo na bagay ito sa ice cream, ano?
Opo. Mostly tropical fruits po.
Ayun, so talagang pampalamig at very refreshing, ano?
Yes.
Ma'am, ito namang Sorvici, ma'am, eh, bakit nyo naman naisipan mag-open ng ganitong klaseng cafe?
Actually, mahilig na po talaga ako sa ice cream. Tapos, after college po, talagang gusto ko talaga na mag-open ng sarili kong cafe. So, naisip ko, wala pa namang ice cream cafe dito sa town namin sa Baliwag. So, mas maganda po na yun yung buksan ko na business.
Ayun. Okay, ma'am, demo nyo naman sa amin kung paano itong special fruit surprise na carnival na gagawin nyo.
Okay po. We call this Carnival Express. Meron po kami ditong buko.
Okay.
And then, sa ilalim po, ilalagay po muna natin yung ginawa po namin na buko jello.
Okay.
Oops.
Lahat ito fresh, no?
Yes po.
At itong mga buko jello, ma'am, kayo rin mismo ang gumawa.
Yes po, Sir Manu.
Okay.
Then next po, yung mga fruits na po natin.
Okay.
Like apples.
Fresh na fresh. Okay.
Then we have our melon. Siksik lang po natin para masyadong marami sa loob. And then yung grapes po.
Okay.
Then after po, drizzle lang po natin yung milk. Para po, ito po ay low-fat milk.
Anong klaseng milk po ito? Low-fat milk. Tama-tama yan para kay Bayaw, para kontrolin yung kanyang abs.
<laughs> Then right after po, yung ice cream na po, scoop na po natin yung ice cream natin.
Okay, so may ice cream po tayo.
Okay, yes po.
Anong flavor po ang ginagamit natin?
Ginagamit po namin is cheese flavor po ng ice cream.
Iyon. So
Para po, masarap po siya dun sa lasa ng fruits talaga.
parang halo-halo din siya talaga, no?
Yes po, parang fruit salad po na halo-halo din.
So ang feeling ng kakain nito ay parang may carnival na nangyayari sa kanyang bibig, mga kapatid.
Opo, tama, exactly.
Okay. Eh, kwento niyo naman kami tungkol sa guilt-free ice cream.
Ah, yes, guilt-free ice cream po.
Ano po yun?
Kasi ako po, sabi ko nga po, mahilig ako sa ice cream. But at times, syempre, nako-conscious din po ako sa size ko. Alam ko po na medyo nakaka-guilty kumain ng mga sweets kagaya ng ice creams.
Okay. Ay, hindi naman, ma'am, can afford po kayo.
Ay, <laughs> sige, thank you po.
Very, can afford pa kayo. Matutuwa kayo. Pwede kayong maging scholar nina Erwin at nina Martin.
Ay, <laughs> ayun po, kaya po.
Ito po mga iba to. Ano po mga ito?
Ay, ito po yung aming avocado.
Okay.
Na meron po kami natural na avocado fruit. Tapos, meron pong vanilla, no sugar added po lahat ng nandito sa side na to. Ito po yung mga guilt-free ice creams namin.
Okay, pero may napansin ako, may gulay. Paano nangyari po dyan, ma'am?
Yes po. Ayan po yung super guilt-free talaga. Kasi, <laughs> yes.
Super guilt-free. Okay, bakit naman po naging super guilt-free?
Actually, medyo nahirapan po kami na mag-isip ng mga vegetables na pwedeng i-incorporate po namin sa ice cream kasi baka po yung lasa mag-suffer.
Okay. Okay. Okay.
Pero nung na-try po namin to, okay naman po siya. Kaya magandang maganda po, nakakapag-diet ka na kasi veggies yung kinakain mo, plus may ice cream ka pa.
Okay. Okay. Okay, pwedeng pwede sa mga vegetarian, yung mga nasa budget.
Tama po.
<laughs> Yung 199, ulitin natin. 199, 2 hours, unlimited ice cream po. So, yung mga ito, ma'am, hindi kasama sa unlimited.
Ay, hindi po.
Okay, ito naman po, ma'am, mukhang napaka-deadly na mga kombinasyon na ito. Ano po ito?
Oo nga po eh. Ito po yung tinatawag namin mga parfaits.
Okay.
This one, we call the Snickerdoodle Blondie. So, from the word itself, okay po.
Mukha, ma'am, pasensya na kasi natutunaw eh. Kailangan, sayang eh.
Ay, sure po. <laughs>
Hindi pwedeng sayangin yung grasya ng Diyos eh. O, ano po?
Yan, sir, ano po yan? Bacon Delight. Ice cream namin, we have chocolate and cheese.
May bacon.
Yes, with bacon po.
Wow!
Kamusta po?
Kakaiba, ma'am. Masarap siya. Kompleto na.
Wow, thank you po.
Mula sa putahe mismo hanggang sa dessert, kompleto na. Nandyan na lahat. Ma'am, imbitahin niyo naman yung mga manonood natin para pumunta dito sa Sorvici.
Sure po.
Paano hanapin yung Sorvici?
Yes, hello everyone. We're inviting po kayong lahat na pagka gusto niyo po na magpalamig, ma-refreshan man lang, Dito po sa Villago Building po sa Baliwag, Bulacan. Madali lang po siya kasi marami pong mga kagaya po nung mall na nasa harap po namin. Madali lang po mapuntahan yung place namin. And we promise po na mabibigyan namin kayo ng magandang experience sa mga ice creams namin.
Okay. Ano po pa ang iba natin may expect dito bukod sa ice cream?
Ayan, bukod po sa ice cream, meron din po kaming mga pasta. Then we also serve fraps, milkshakes, and sandwiches po.
So, parang restaurant na rin talaga, no?
Cafe na din po talaga siya.
O, kompleto. Kompleto ang experience nyo dito, mga kapatid. Kaya dumiretso na kayo dito sa Baliwag, Bulacan para ma-experience yung mga napakasarap, napaka-preskong, napaka-refreshing na handa dito sa Sorvici. At ako'y magsasample pa ng iba't ibang nila mga ice cream preparations dito. Kaya balik muna sa inyo sa studio at magkukwentuhan pa kami ni Ma'am Dalan.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.